Sawsawera talaga yung Lorena na yan.
No doubt about that. Kaya sawsawera din niyang Lilet eh.
Bagay silang mag-ina.
But isn't that scary, Matty? Now that Lorena is involved, they will do everything to bring me down.
Kamusta po kayo, Tatang?
Eh, kanina lang ay hindi magandang aking pakilasa. Dahil nga nakapanlulumo ang nangyari. Pero nang nakita ko kayo ay, nako, alay, hindi ako makapaniwala. <laughs> Nang isang Ka Lorena ay mag-aaksaya ng panahon para lang dalawin ng isang hamak na gaya ko lang. <laughs>
Tatang, huwag niyo tatawagin ang sarili ninyo ng hamak lamang. Hindi ako papayag na hamakin kayo ng taong gumawa niyan sa inyo.
Ko, salamat. Salamat, ma'am. Salamat. Salamat. Salamat.
Lori, what happened? Are you okay?
Tatang, siya po si Attorney Constantino de Leon. Asawa ko po. Siya ang inyong magiging abogado.
Kumusta po kayo?
And if they win, hindi lang ako makukulong, Matty.
Posible din na mapasuspend or worse, mapadisbar ako dahil ipapamukha nila
nagsisinungaling ako at pinabayaan ko yung matanda.
Don't be scared, anak. The truth is on our side.
But you know the truth doesn't always win, Matty.
Not this time. Not this time. Sisiguraduhin ko, anak. And you're right about Lilet. Dapat nakinig ako sa'yo. Ano ba yan? Save your tears, anak. I'm your mother, and I will protect you. I will protect you from all those liars.
Thank you, Mom.
Yes?
Special delivery from the NR Law Office.
Jesus Christ, Lorena. Nandito lang ako dapat for my closing remarks. Tapos pinasugod mo ako sa ospital. Akala ko kung anong emergency na nangyari sa'yo. And what do I get? Another ambush assignment. No, I'm not gonna do it. Not this time.
Please, hon. This is important.
Every case is important. And I have very competent lawyers. Any of them can handle this pro bono case. Ba't di mo ibigay dun sa tuta mo? Yung Lilet, this time, she has my biggest endorsement.
I want you to do it.
Last time I checked, ako pa rin ang boss ng firm na ito. At hindi ako pipitsuging abogado. Hindi ako mahawak ng mga pipitsuging kaso.
Talaga? Kahit na ang mga kalaban mo ay hindi rin pipitsuging attorney katulad mo. What's her name? Attorney Meredith Simmons. O ngayon, gusto mo nang humarap sa trial court, di ba?
I see. I think I know what you're trying to do. Our case ended a long, long time ago. Tapos na yun.
Then prove it! Kalabanin mo siya. Pakainin mo ng alikabok. Lampasuhin mo ang babaeng sinasabi mong hindi mo na mahal.